Patuloy aniya na ipagdarasal ni Senador Joseph Victor Ejercito ang kapatid na si Senador Jinggoy Estrada matapos na hatulan ng siyam na taon na pagkakakulong ng Sandiganbayan sa kasong bribery sa kabila na lumusot naman ito sa kasong plunder kaugnay sa pork barrel scam. Tiwala si Ejercito na inihahanda na ng mga legal team ni Jinggoy ang lahat ng legal remedies kaugnay sa desisyon sa Sandiganbayan. Kaugnay nito hinikayat ni J V ang publiko na irespeto ang justice system sa bansa. Aniya, sa kabila hindi perpekto ang ating justice system, andyan pa rin ito para mapanatili ang law and order at proteksyon ng at ating karapatan at ihatid ang hustisya sa bansa. Samantala, sinabi naman ni Senate President Juan Migz Zubiri na maaari pa naman na maghain ang kampo ni Senador Estrada ng motion for reconsideration sa Sandiganbayan at mag-apela sa Korte Suprema. Aniya, hanggat hindi pa nagiging pinal and executory ang lahat, maaari pa rin na gampanan ni Senador Jinggoy ang kanyang tungkulin bilang mambabatas ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.